Good morning mga idol. Happy Monday sa inyo. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Happy Monday. Sa lahat ng mga idol ko, lalo na sa mga di dyan sa Binalonan, Pangasinan. Shout out mga idol. Ah, ah, nakauwi na kami. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. Ngayon, ah, sabi nyo sa akin na magpapahinga muna ako. Halos isang linggo rin ako nagpahinga mga idol. Ngayon, kondisyon na naman ang katawan. Trabaho na naman tayo. Back to work. Kaya, good morning po sa inyo. Ito, kung mapapansin nyo mga idol, meron kaming ginagawa dito sa palengke ng Angono. Baklas kabit. Ayan. Ayan, may louvers. Ngayon, nabulok yung mga gutter dito mga idol. Hindi kami gumawa nito. Yung buong palengke ng Angono. Ngayon, kami tinawagan ng Perez Cruz Roofing Enterprises. Ngayon, papalitan namin ng gutter. Lahat, babaklasin namin itong yero kasi inside gutter to. Ay, hindi po pwedeng hindi natin bababaklasin kasi ah, hindi maisiksik yung gutter. Ay, ito kung mapapansin nyo mga idol. Ayan. Boss Christian! Ayan, si Boss Christian, yung kasama natin sa Binalonan. Boss John Mark! Ayan. Ah, yung mga kasama po namin. Ayan. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Sa lahat ng mga construction worker. Ayan. Good morning po sa inyo. Ayan. Ito yung mga kasama namin mga idol. Ay, yung mga gutter namin mga idol. Ayan oh. Ang dami. Ayan. Ang dami yung gutter namin. Pero partial lang muna. Eh, dadalhin namin dito mga idol. Yung iba naman kasi yung babaklasin namin, nandun pa sa kabila. Ayun, doon sa mga, sa may highway. Ah, ito. Start na kami magtrabaho ngayon dito mga idol. Ito yung babaklasin namin, yung inside gutter na bulok na. Papalitan din namin to mga idol. Boss, dyan ma, ano, Christian, ingat ka. Mauntog yung ulo mo dyan. Oh. Babaklasin nyo muna, babaklasin yung mga ano, yung mga text crew para maisiksik natin yung ano, gutter. Ingat ka lang boss, baka mauntog yung ulo mo boss. Ayan yung mga gutter namin mga idol, inakyat na namin. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Happy Monday. Back to work na naman po tayo mga idol. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, talagang wala po akong vlog na na isin kasi nagpahinga nga kam, nagpahinga kami. Pati si Boss John Mark, pahinga rin. Lahat kami nagpahinga. Ngayon lang araw kami bumalik mga idol. Kasi kailangan din uh, i-rest din ang katawan. Doy! Hanggang dito lang tayo pre. Hanggang dito lang sa pang, pang limang yero. Oh.
Lahat ah, inabot mo na. Sipag mo, idol ah. Lahat na, tinanggal mo na. Ha, sipag si Boss Christian eh. Ang haba kasi ng pahinga, no? Oh. Ah, okay, thank you. God bless, mga idol. Sipag ni Boss Christian, kaya akalain mo natanggal lahat ng text ko. Okay. Ay, mga idol, oh, nagpagupit na. Pre! Pre! Oh, kalbo na si idol, oh. Nagpagupit para maliwalas ang paningin, maliwalas ang isip. Ah, talagang ganun. Oh, nag-ahit pa ako. Okay, thank you. God bless, mga idol. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. Luzon, Visayas at Mindanao. Saan man sulok ng mundo. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Maraming salamat. Thank you. God bless.